Patawag naman ang nagkabit nito. Pupunta kami ngayon sa Leyba at may tumawag sa atin na may nakatayo daw court. Eh, alam naman natin na bawal maglagay ng ring sa mga kalsada. Ito ay isang violation sa city ordinance ng obstruction. Kaya pupuntahan natin at samahan nyo kami. Dito kami ngayon sa Aglipay Street. Ayan na. Medyo umambon at nawala agad. Papakiusapan lang natin na ipasok at may tumawag sa barangay. At kung hindi makonek, eh, wala tayong magagawa kung hindi pwede natin kumpiskahin at dalhin sa barangay yung tinayo nilang ring. Makikita nyo ngayon. Alam mo na yung preno, sumasayad na sa bakal, ah.
Oo nga, narinig ko nga eh.
Narinig mo ba?
Oo.
Yan naman. Ano ito?
Yan nga.
Pakita mo. Pakita mo. Hindi natin sino yung nagkabit. Ayan. Meron may pwesto dun sa likod, di ba?
Oo, doon lang nila yun sa loob.
Oo, tawagin natin ito.
Ulit, salitain mo, patawag. Patawag na lang nag-set up ng ano, ring. Nagtayo.
Sino nagkabit nito? Di ba ya?
Sa puntong ito ay kinakausap ko na yung isa sa nagkabit ng ring dito sa Leybay Street, Barangay Alzaniga. At kaibigan naman natin to kaya pinakiusapan natin na doon na lang sa likod nila at alam ko may ring doon dati na ginagawa nilang basketball. At nakinig naman at yun ang pasasalamat natin para hindi na humaba ang diskusyonan.
Sir, may papasasakyan.
At talagang bawal naman. Maraming salamat po.
Eh.
Sige na.